Isang babaeng itinulak sa bangin ng sariling biyenan, akala ng lahat, patay na siya. Pero makalipas ang ilang taon, bumalik siya, hindi bilang biktima kundi bilang multong may dalang ganti. Ano ang tunay na nangyari sa loob ng lumang mansyon? At sino ang babalik mula sa dilim, ang ina, ang kambal o ang kasalanan mismo? Panoorin mo hanggang dulo dahil ang wakas ng kwentong ito, hindi mo kailanman inaasahan. Ang gabi ay tahimik. Tanging hampas ng hangin sa bintana ang maririnig. Sa loob ng lumang mansyon, nakaupo si Althea sa dilim. Ang mga mata niya ay malamig, ngunit sa ilalim nito ay may apoy ng paghihiganti. Tatlong taon na ang nakalipas mula nang itulak siya ng kanyang biyenan sa bangin. Isang babaeng walang awa, si Doña Clarita. Ngunit hindi namatay si Althea. Naligtas siya ng isang matandang ermitanyo sa gubat. At doon siya nagdalang tao sa kambal na anak ng kanyang yumaong asawa. Ngayon, bumalik siya. Tahimik, ngunit may dalang unos. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang hawak ang lumang larawan ng pamilya. Sa bawat hakbang papasok sa mansyon, naririnig niya ang lagitik ng sahig, parang mga kaluluwang bumubulong ng babala. Ma, tawag ng isang tinig sa likuran. Ang kambal, sina Lia at Lino, parehong may malamlam na titig. Walang takot sa kanilang mga mata. Sabay silang ngumiti, malamig, misteryoso. Sa kusina, naamoy ni Althea ang pabango ng nakaraan. Ang kape, ang kandila, at ang halimuyak ng rosas na laging dala ni Doña Clarita. Parang lahat ay muling nabuhay. Lahat maliban sa awa. Paglingon niya, nandoon si Doña Clarita sa may hagdan. Matikas pa rin, ngunit halata ang pagod ng konsensya. Buhay ka, mahina nitong sambit, nanginginig ang tinig. Ngumiti si Althea, mabagal, puno ng sakit. Buhay at may dala akong ganti. Biglang tumahimik ang paligid. Ang orasan sa dingding ay huminto. Walang ihip ng hangin, walang huni ng kuliglig. Tanging mga mata ng kambal ang nagliliwanag sa dilim. Lumapit si Lino, dala ang lumang manika ni Althea. Lola, mahinang sabi niya, gusto mo bang maglaro? Ang boses ay bata, ngunit may halong lamig na hindi sa mundong ito. Napaatras si Doña Clarita, ngunit natapakan niya ang basag na salamin. Isang piraso ng salamin ang nagmarka ng dugo sa sahig. Tumulo ito, mabagal, tila sumusulat ng pangalan. Clarita. At mula sa sulok ng silid, narinig niya ang halakhak ni Althea. Mahina sa una, ngunit unti-unting lumakas. Hanggang sa yumanig ang buong mansyon. Sa bawat tawa, tila lumalapit ang mga anino. Ang mga ilaw ay kumikislap. Ang hangin ay lumamig.
At ang kambal sabay na nagsimulang umawit ng lumang lullaby. Ang kantang minsan nang inawit ni Althea bago siya itinulak sa kamatayan. Ngayon, iyon ang tunog ng kanyang ganti. Ang tinig ng kambal ay umaalingawngaw sa bawat sulok ng mansyon. Malamig, malambing, ngunit may bahid ng galit na nakabaon sa bawat nota. Ang awitin ay pamilyar kay Doña Clarita. Ito ang kantang narinig niya noong gabi na itinulak niya si Althea sa bangin. "Tumigil kayo," sigaw ni Doña Clarita, nanginginig habang hinahawakan ang dibdib. Ngunit hindi tumigil ang kambal. Sa halip, ang kanilang mga mata ay tila kumikislap sa ilalim ng mahina at kumukurap na ilaw. Parang apoy na asul, sumisindi sa gitna ng dilim. Lumapit si Althea, bawat yabag ay mabigat at mabagal. Ang kanyang mukha ay maputla, ngunit ang mga labi ay may ngiti ng tagumpay. "Naalala mo ba, Clarita? Naalala mo ba kung paano mo ako itinulak habang humihingi ako ng tulong?" Humakbang pa siya palapit. Ang hangin ay tila nanigas at ang mga kortina ay kumakaway kahit walang hangin. Sa kanyang paligid, nagsimulang mabuo ang mga anino. Mga anyong babae, parang usok na nagmumula sa lupa. Isa-isa silang lumitaw, mga babaeng biktima rin ni Doña Clarita. Mga katulong na sinaktan, mga kamag-anak na pinagtakpan ang kanyang kasalanan. At ngayon, narito silang lahat, tahimik, nakamasid. "Hindi ko sinasadya," bulong ni Doña Clarita, halos hindi marinig. Ngunit tumawa si Althea, mababa, mabagal, puno ng sakit. "Hindi mo sinasadya. Hindi ba ikaw ang nagsabi mas mabuti nang mamatay ako kaysa ipahiya ang iyong pamilya?" Ang sahig ay biglang umuga. Mula sa kisame, bumagsak ang alikabok at piraso ng kahoy. Ang mga anino ay sumabay sa pag-ikot ng hangin, paikot-ikot kay Doña Clarita. Para silang umiikot na ulap ng galit at paghihiganti. Ang kambal ay sabay na tumingin sa kanilang ina. "Ma," sabi ni Lia, "oras na." Tumango si Althea. Lumapit siya kay Doña Clarita, at sa isang iglap, inilabas niya ang lumang pendant na dati nitong ibinigay sa kanya noong kasal niya sa anak nito. "Ito ang simbolo ng iyong pagmamahal noon," mahina niyang sabi. "Ngayon, ito ang magiging tanda ng iyong wakas." Itinaas niya ang pendant at sumiklab ito ng malamlam na liwanag. Ang mga anino ay sumigaw, ang hangin ay tila nabiyak, at ang mga larawan sa pader ay nagsimulang gumalaw. Ang mga mata ng bawat larawan ay nakatingin kay Doña Clarita. Napasigaw siya, takot na takot, habang ang kanyang katawan ay unti-unting lumalapit sa apoy ng pendant. Ngunit bago pa siya tuluyang madarang, hinawakan ni Althea ang kanyang kamay. "Hindi ko kailangan ng dugo mo, Clarita. Ang kailangan ko ay ang katotohanan." Sa isang iglap, bumalik ang lahat sa katahimikan. Ang mga anino ay nawala at tanging ang tatlo, si Althea at ang kambal, ang naiwan. Ngunit sa gitna ng katahimikan, isang mahinang tinig ang umalingawngaw. Althea T.
Mahina, pabulong, ngunit malinaw. Bumaling si Althea, at sa dulo ng hagdan, nakita niya ang isang figura. Ang kanyang yumaong asawa, si Marco. Nakatayo ito sa dilim, nakasuot ng puting Amerikana, at may mapayapang ngiti. "Hindi mo kailangang tapusin ito sa galit," sabi niya. "Ang ganti ay hindi kailanman maghihilom ng sugat." Nanginginig si Althea. Ang apoy ng pendant ay unti-unting naglaho, at sa halip ay liwanag na malamlam ang pumalit. Ngunit bago pa siya makalapit sa imahe ni Marco, narinig niyang muling huminga si Doña Clarita. Isang hinga na parang halinghing ng kaluluwa na ayaw pa ring bumitaw. Ang mga mata nito ay muling bumukas. At ngayon, may kakaibang ningning. Hindi na iyon ang mata ng isang matandang babae. Iyon ay mata ng isang nilalang na ginising ng kanyang sariling kasalanan. Ang hangin ay muling lumamig. Ang mga ilaw ay nagpatay sindi. At bago pa makagalaw si Althea, ang kambal ay sabay na nagsabi. "Ma, siya ay bumalik." Ang tinig ng kambal ay sabay na bumalot sa buong silid. Mababa, malamig at puno ng hiwaga. Parang dalawang boses mula sa iisang kaluluwa, nagbubuo ng alingawngaw na nagpapayanig sa hangin. Si Althea ay napaatras, nanlalamig ang kanyang mga palad. Ang mga mata ni Doña Clarita ay nagdilim, unti-unting nawawala ang puti, napalitan ng kulay abo. Ang balat nito ay tila natutuyo, kumukulubot, ngunit ang katawan ay hindi bumabagsak. Parang pinipigilan ng isang puwersang mas malalim kaysa kamatayan. "Hindi pa tapos, Althea," garalgal na sabi ni Doña Clarita. "Akala mo ba ay makakatakas ka sa sumpa ng mansyong ito?" Biglang umalingawngaw ang isang matinis na tunog. Ang mga salamin sa paligid ay pumutok, isa-isa, hanggang sa magkalat ang mga piraso sa sahig. Ang bawat piraso ay may refleksyon, ngunit hindi ni Althea, kundi ni Doña Clarita. Daang-daang mukha niya, nakangisi, nakatingin. Lalong lumapit ang kambal sa ina. Si Elia ay humawak sa kanyang kamay, malamig, parang yelo. "Ma, nararamdaman mo ba?" Tumango si Althea. Parang may bumubulong. Ang boses ay mahina sa una. Ngunit unti-unting lumakas, parang libo-libong tinig na nagsasalita ng sabay. Ang ganti ay hindi nagwawakas sa dugo. Ang kasalanan ay babalik sa ugat. Ang lupa sa ilalim nila ay biglang umuga. Mula sa ilalim ng hagdan, lumitaw ang mga ugat ng punong matagal ng patay. Itim, tuyo, ngunit gumagalaw na parang may buhay. Pumupulupot ito sa paa ni Doña Clarita, humihigpit sa bawat sigaw niya. Ngunit imbes na matakot, ngumisi si Clarita. "Tanga!
Hindi mo alam kung anong sinimulan mo." Ang kanyang boses ay nagbago, naging malalim, halos parang hindi tao. "Ang sumpa ng mansyon ay hindi akin, Althea. Bahagi ka na rin nito." Ang mga kortina ay biglang nagliyab. Ang apoy ay kulay asul, malamig ngunit nakakasunog ng hangin. Sa bawat pagliyab, may mga imahe ng mga nakaraan. Ang gabi ng pagkamatay ni Marco, ang bangin, ang mga sigaw, ang taksil na luha. Napapikit si Althea, pilit na pinapakalma ang sarili. Ang pendant sa kanyang lieg ay muling nagningning, ngunit sa pagkakataong ito, hindi apoy ang liwanag. Isang puting sinag na kumalat, nilamon ang dilim sa paligid. "Hindi ako alipin ng galit mo, Clarita," bulong niya. "Hindi ko hahayaang madungisan ng sumpa ang mga anak ko." Ngunit ang kambal ay tahimik lamang. Ang kanilang mga mata ay kumikislap, isang bughaw, isang pula. Tumingin sila sa isa't isa, sabay na ngumiti. "Mabaka huli na." At sa isang iglap, pumutok ang ilaw. Lahat ay nabalot ng dilim. Tanging tunog ng hangin at mga yabag ang naririnig. Nang dumilat si Althea, nasa gitna siya ng parehong hagdan. Walang apoy, walang anino, walang tanda ng pagkawasak. Ang lahat ay parang bumalik sa dati, tahimik, payapa, ngunit nakakatakot sa katahimikan nito. "Leah! Lino!" Walang sumagot. "Clarita!" Tahimik. Hanggang sa marinig niya ang mahinang tawa ng bata mula sa itaas. "Minnie!" Tiningnan niya at doon, sa dulo ng hagdan, nakatayo ang kambal. Ngunit ang kanilang mga mukha ay wala na sa dati. Maputla, parang mga imahen sa lumang larawan. Sa likod nila, nakatayo si Doña Clarita. Ngunit ngayon, siya ay bata. Ang mukha niya ay kagaya ng sa mga lumang larawan sa mansyon, noong hindi pa siya halimaw. Ngumiti ito. "Salamat, Althea. Ngayon, malaya na kami." At sa isang iglap, silang tatlo, ang kambal at si Doña Clarita, ay unti-unting naglaho sa liwanag. Ang hangin ay tumigil, ang mansyon ay bumalik sa katahimikan. Naiwan si Althea mag-isa, hawak ang pendant na ngayo'y pira-piraso na. Ang mga labi niya ay nanginginig at ang kanyang luha ay dahan-dahang bumagsak sa sahig. Ngunit bago pa siya tuluyang mapaluhod, isang boses ang lumapit mula sa likod. "Minnie!" Lumapit siya sa pinagmulan ng boses. At sa gitna ng pinto, isang batang babae ang nakatayo. Pareho ng mukha ni Elia, ngunit buhay. Mainit ang kanyang mga mata, puno ng liwanag. "Ma," sabi niya muli, "tapos na po ba ang masamang panaginip?" Ngunit sa likod ng kanyang ngiti, may bahid ng anino sa kaliwang mata. Isang pulang sinag kumikislap sa dilim. Napalunok si Althea. Ang puso niya ay tumibok ng mabilis, parang tambol sa gitna ng katahimikan.
Ang batang babae sa harap niya, si Elia, ay tila totoo, ngunit may kakaibang presensya sa paligid nito. Ang hangin sa silid ay biglang lumamig, at bawat hinga ni Althea ay may kasamang usok na parang nasa ilalim siya ng nyebe. Lea, at mahina niyang tawag, nanginginig ang tinig. Lumapit ang bata, ang mga paa ay halos hindi marinig sa sahig. Hindi mo dapat bumalik dito, anak, bulong ni Althea. Ngunit ngumiti lang si Elia. Hindi ako umalis, manandito lang ako simula pa noon. Napaatras si Althea, nanlalaki ang mga mata. Sa bawat hakbang ni Elia, nagbabago ang paligid. Ang dating malinis na dingding ay nagkakaroon ng lumang bakas ng paso. Ang kisame ay nagkakaroon ng mga bitak. At ang sahig ay tila humihinga, kumikilos sa ilalim ng kanyang mga paa. Mula sa likod ni Lia, may dumaan na anino. Mabilis. Parang kidlat. At sa isang saglit, narinig ni Althea ang tinig ni Lino. Mama ni. Ngunit ang boses ay basag, parang nanggagaling sa ilalim ng lupa. Lino, sigaw ni Althea, lumingon sa paligid. Ngunit wala siyang makita, tanging mga anino ng mga bata na naglalaro sa dingding. Mga aninong wala namang katawan. Ang mga tawa nila ay nakakatindig balahibo. Masaya ngunit puno ng kalungkutan. Lumapit si Elia, humawak sa kamay ng ina. Mainit sa una. Ngunit unti-unting lumamig hanggang sa parang yelong bakal. Ma, sabi niya, sabi mo dati, lahat ng nananakit ay may kabayaran. Ngumiti siya, ngunit ang ngiting iyon ay may halong kirot. Ngayon alam ko na minsan, pati ang ganti ay may kapalit. Biglang bumukas ang mga bintana. Pumasok ang hangin na parang bagyo, pinatay ang lahat ng kandila. Sa gitna ng dilim, sumigaw si Althea. Leah! Lino! Nasaan kayo? Ngunit ang sagot ay tanging tinig ni Doña Clarita. Mahina, parang alingawngaw mula sa kabilang mundo. Ang mga bata ay ligtas na. Ngunit ikaw, Althea. Ang iyong puso ay hindi pa malaya. Ang mga salamin sa paligid ay muling nagningning. At sa bawat isa, iba't ibang anyo ni Althea ang nakikita. Isang umiiyak, isang galit, isang nakangiti sa dilim. Lahat sila ay tila kumakawala mula sa mga refleksyon. Hanggang sa biglang pumutok ang isa sa mga salamin. At mula rito ay lumabas ang isang kamay. Ang kamay ni Althea rin, ngunit may sugat, may itim na marka. Hinawakan siya nito, mahigpit, parang bakal. Bitawan mo ako, sigaw niya, ngunit walang lumabas na tunog. Ang paligid ay nag-iba. Wala na ang mansyon. Wala na ang hagdan. Tanging dilim, malamig at malalim. At sa gitna nito, naroon ang lahat ng mukha. Ang kanyang asawa, si Marco. Ang kambal. Si Doña Clarita. At maging ang sarili niyang refleksyon. Lahat sila ay nakamasid sa kanya. Tahimik.
Walang emosyon. Hanggang sa sabay-sabay silang magsalita. Ang ganti ay kumpleto na. Ngunit saan ka babalik, Althea? Napahawak siya sa dibdib, naramdaman ang matinding kirot. Ang pendant na kanyang suot ay muling umilaw, ngunit ngayon ay punit na. Mula rito, may liwanag na kumawala. Puti, malambot at mainit. Ang liwanag ay bumalot sa kanya. Tinanggal ang bigat sa kanyang puso. At sa unang pagkakataon, nakahinga siya ng malalim. Ngunit kasabay ng ginhawa, unti-unti ring nawala ang kanyang paligid. Ang mga mukha ay kumupas, ang hangin ay tumigil. At sa wakas, ang katahimikan ay bumalik. Pagdilat ni Althea, naroon siya sa tabi ng bangin. Ang parehong lugar kung saan siya itinulak noon. Ngunit ngayon, maliwanag ang langit. Ang araw ay sumisikat. At sa hangin ay may dalang mga tinig ng mga batang tumatawa. Maini! Narinig niya uli ang boses. Paglingon niya, naroon sina Lia at Lino, nakangiti. Hindi sila multo. Buhay sila, masigla, at hawak ang kamay ng isa't isa. Ngumiti si Althea, tumulo ang luha. Ligtas na tayo. Ngunit sa likod nila, sa lilim ng mga puno, may isang figura ang nakamasid. Isang babae sa itim, hawak ang lumang pendant na ngayon ay buo na muli. Ngumiti ito. Ang parehong ngiti ni Doña Clarita. At sa mahinang tinig, bumulong. Ang bawat ganti ay may kasunod na utang i. Ang hangin sa paligid ng bangin ay biglang nag-iba. Ang init ng araw ay napalitan ng malamig na dampi na tila humahaplos sa balat, ngunit may dalang panginginig. Si Althea ay napalingon sa direksyon ng mga puno kung saan niya nakita ang figura. Ngunit paglingon niya, wala na ito. Tanging ang mga dahon na sumasayaw sa hangin. At ang mahinang lagitik ng sanga na parang may bumubulong ng babala. Ma, tara na, sabi ni Lino, sabay hawak sa kamay ng ina. Ngumiti si Althea, pilit na pinapakalma ang sarili. Ngunit sa loob ng kanyang dibdib, may kakaibang kabog. Hindi ito kaba, hindi rin takot. Parang may aninong nakatingin sa kanya, naghihintay. Habang sila ay naglalakad palayo sa bangin. Ang lupa ay tila kumikilos sa bawat hakbang nila. Ang mga ugat ng puno ay lumilitaw at muling lumulubog. Parang mga daliri ng isang nilalang na ayaw silang paalisin. Ngunit mahigpit ang kapit ni Althea sa mga anak. Wala nang makakahadlang sa atin, mahinahon niyang sabi. Kahit na ang boses niya ay halos pabulong sa hangin. Pagdating nila sa gilid ng kagubatan, nakita nila ang isang lumang simbahan. Maliit, gawa sa bato, may punit na bandila ng mga anghel sa tuktok. Ang mga bintana ay basag at sa loob ay puro abo at alikabok. Ngunit sa gitna nito ay may isang kandilang nakasindi. Isang apoy na tila hindi naubos kahit walang hangin o langis. Ma, bakit may apoy? Tanong ni Lia. Baka may tao pa rito.
Ngunit umiling si Althea. Hindi parang inaantay tayo. Lumapit sila sa altar. Ang amoy ng lumang kahoy at paso ay sumalubong sa kanila. May nakaukit na mga salitang lumang-luma na. Halos hindi na mabasa sa alikabok. Ang liwanag ay hindi ganap kung walang dilim. Napatingin si Althea sa krus na nakasabit sa pader. Ngunit habang tinititigan niya ito, ang krus ay tila gumagalaw. Unti-unting bumabaligtad hanggang sa ito ay maging tanda ng anino. Ang apoy ng kandila ay nagbago ng kulay. Mula sa dilaw naging kulay ube. At ang paligid ay biglang nilamon ng malamlam na liwanag. Maini! Ang boses ni Lia ay nagbago, naging mabigat at mabagal. Hindi tayo nakalayo. Tumingin si Althea sa kanya at doon niya nakita. Ang mga mata ng kanyang anak ay muli nang nag-iiba ng kulay. Isang bughaw. Isang pula. Tulad noong gabi sa mansyon. Lia, anak, lumaban ka, sigaw niya. Ngunit ngumiti lamang ang bata. Hindi ako kalaban, ma ako si bahagi ng iyo. Ngayon pa lang, kailangan mong pumili. Pumili? Ng pagitan ng kapatawaran o ng habang buhay na paghihiganti. Ang mga pader ng simbahan ay nagsimulang umuga. Ang lupa ay nagbitak at mula rito ay mailiwanag na sumisilip. Parang apoy sa ilalim ng lupa, naghihintay na kumawala. Sa hangin, narinig muli ni Althea ang tinig ni Doña Clarita. Ang ganti ay hindi nagtatapos. Lahat ng sugat ay may mantsa. At bawat dugo ay may kasunod na dugo. Napahawak si Althea sa pendant na hawak ni Lia. Ito ay buo na muli at ngayon ay nagliliwanag ng labis. Sa bawat tibok ng kanyang puso, naririnig niya ang mga sigaw ng mga kaluluwa mula sa mansyon. Mga boses ng mga babaeng minartir, ng mga nawalan, ng mga pinatahimik. Kung pipiliin kong patawarin, babalik ba sa liwanag ang lahat, tanong niya sa kawalan. Ngunit walang sumagot. Tanging ang apoy ng kandila ang kumikislap. Parang mga mata ng Diyos na walang emosyon. Lumapit si Lino, hawak ang kamay ng kapatid. Ma, kapag pinatawad mo, aalis kami. Hindi kami mawawala, pero hindi mo na kami makikita. Tumulo ang luha ni Althea. Pilit niyang hinahaplos ang buhok ng kambal. Ang mga batang minsang naging dahilan ng kanyang lakas. Ngunit ngayon ay bahagi na ng sumpang hindi niya maunawaan. Anak, kung ito ang kailangan. Kung ito ang magpapalaya sa atin. Pumikit siya, hinalikan ang noo ng bawat isa. Patawad sa lahat ng galit. Patawad sa lahat ng takot. Biglang lumiwanag ang paligid. Ang apoy ay pumutok at ang simbahan ay binalot ng purong liwanag. Ang mga bitak sa lupa ay nagsara. Ang mga ugat ay umurong. At ang hangin ay naging magaan. Ngunit sa gitna ng katahimikan, isang bulong ang umalingawngaw. Boses ni Doña Clarita, ngunit mahina na, parang naglalaho.
Hindi lahat ng kapatawaran ay kalayaan, Althea. May mga multo na nakatali hindi sa galit, kundi sa alaala. At sa pagdilat ni Althea, wala na siya sa simbahan. Nasa gitna siya ng isang malawak na bukirin. Ang langit ay malinaw at ang araw ay nasa tuktok. Ngunit sa tabi niya, walang liya. Walang lino. Tanging ang pendant na nasa kanyang palad. At ang malamig na hangin na may halong halakhak ng bata. Ngumiti siya kahit puno ng luha. Alam niyang tapos na ang kanyang paghihiganti. Ngunit habang tumitingin siya sa langit, isang anino ang dumaan sa gilid ng kanyang paningin. Ang figura ng isang babae sa itim. Nakatingin, nakangiti. Hawak ang isang bagong pendant na umiilaw sa kulay pula. At sa mahinang tinig mula sa malayo, bumulong ito. Ang ganti ay namamana.